Okay na? Okay na? Oh, ayan guys. So mga ano na ngayon ang oras, 3:30 ng hapon. So medyo wala nang ano dito, wala nang araw. Medyo maramdaman mo dito, medyo malamig na siya.
This is Nepal, a landlocked country in South Asia.
So maganda ang araw ngayon. Mataas ang araw guys. Ito yung view sa harap ng aming garden. So alam nyo guys, by the way, papakita ko sa inyo yung aming garden ulit. Garden ulit, o diba? Kasi syempre naman guys, no, siguro magto 2 months na na wala akong video sa aming garden. Yung last kong video sa inyo is yung garden namin ay maliliit pa yung broccoli. Pero ito na siya ngayon guys. Charan! Ayan. Tingnan nyo yan guys, oh, yung aming broccoli. So hindi pa siya ma-harvest pero ito na guys yung update dahil napansin ko may mga bunga na. Pero mamaya bababa ako, pakita ko sa inyo guys. Yan, tingnan nyo yan guys, oh. Yan, oh, maliwanag na maliwanag sa camera. Ayun. Yun. Yun guys, medyo malalaki na pero hindi pa siya ganun kalaki. Yan. Oh, maaaninag mo na siya, 'di ba? Yun. So mamaya guys, bababa ako. Pakita ko sa inyo yung mga bunga sa malapitan. Yan. Yan lang. So, siguro mga next month, mga harvest na namin to or mabilis lang to guys lumaki. Actually, yung iba malalaki na siya. Yan. So, balik luto muna ako at mamaya bababa ako at papakita ko sa inyo. So, ito guys, yung aming lunch for today. So, medyo natatakam ako guys sa barbecue. So, ayan guys, minarinate ko na. Chicken barbecue ito guys. Tingnan nyo, no? Hindi siya kagaya ng broccoli dyan sa Pilipinas na parang round of round siya. So, ayan. So, ang nilagay ko lang dito guys, no, is Sprite and then chopped garlic, soy sauce, and ano pa ba? Of course, salt, and then nilagyan ko ng konting chilies powder, and then pepper. So, yun lang guys. At saka pineapple juice para masarap siya. So, konti lang. Konti lang nilagay ko kasi naglagay din tayo guys ng Sprite. And then of course, nilagyan ko rin ng konting sugar. So, syempre medyo manamis-namis ang barbecue. And then syempre ito guys, yan, from our garden. O, diba guys, ang ganda ng aming broccoli, oh. Oh, talagang sariwang-sariwa. So, nandito ako guys sa aming dirty kitchen, no, sa rooftop. So, ito guys yung nabili ng nanay ko. So, mura lang siya guys, no. O, very convenient lang siya. At ang cute, o, diba?
Yan. So, pwede mo siya madadala sa pang picnic-picnic. So, ito na yan siya guys, oh. Yan. Ito yung kanyang clip. Ito yung kanyang spring. Then, ito siya. Yan. Di ba guys, ang cute niya. Cute siya.
A few moments later.
So after lunch guys, umalis kami ng mga anak ko kasi gusto daw nila mag-boating. So nandito kami ngayon guys, nag-aabang ng bus papuntang Lakeside. So ayan, pagdating namin sa Lakeside guys, no, ito yung makikita mo. So dito ang center ng business, no. So lakad lang ng lakad hanggang gutumin and then mag snacks muna kaming tatlo guys dahil gutom na ang mga kasamahan ko dito. Gaganda ng mga souvenir dito guys. So yung mga bags. Where we gonna eat? <laughs> Ano ka ba? Supukin kita dyan. Dito na kami guys sa Lakeside, dito sa looban. So ito yung official na mga shopping center dito guys sa ano, sa Lakeside. So maraming bus din dito guys, no? Maraming taxi. Marami kang dito ang center kay dito ka makakakita ng maraming mga restaurant, mga handicrafts, souvenirs. So ito yung bali center ng business dito guys sa Lakeside. Ayan, marami ka dito makikita mga restaurants.
Lamig! Sobrang lamig! Magtagalog nga ako. Tingnan ko nga kung marunong si Ryan. Ayan, marami dito guys na mga tindang mga ano, mga damit-damitan. Ayan. Kain tayo guys. Magkinutom na ang mga alipores dyan.
ममलाई नि हालिदिएँ।
Okay. Masarap ba to?
Put the chutney त।
Hindi ko to babayaran pag hindi masarap. Rupak, Ryan, can you put for me chutney?
Buff momo is so good.
Yeah. Enough.
Sorry, din na. Bayo. Wow, their momo is so big.
I need one.
Chicken कस्तो रहेछ?
Huh? Is it
The buff have like this हो क्या सुकुटी हेर त। हुन्छ हुन्छ।
Is it nice? Hmm?
Hella good.
It tastes like sukote.
Hmm?
So, bali 3:30 na guys, no? Yan, dami ditong nagbubuting. Ajur? Mandir? Ami uta mandir jani, ah?
No.
Ka jani tani?
Just roaming around, no?
Iti kay gumna, uta na jani ri, baini? Uta na jani ri, ay?
उता नजाने?
Ah.
ए मन्दिर नजाने भनेको?
Ah, na jani ri. Can you see her? Guys, daming tao. Yan. O, diba? Nakaka-refresh. So, napakalaking, ano ito guys? Fewa Tal or Fewa Lake ang tawag dito sa ano na to, sa lake na ito. So, ito yung mga daluhan ng mga turista dito. Yan. Malaking lake ito guys.
Ryan, can you say hi? Oh, Tagalog ka na nga. Tagalog ka na nga. Sobrang lamig. Ayan, malapit na kami guys. So dyan kami kanina umikot. Oh, yun, ang layo. So kung dahan-dahan guys, pwedeng 1 hour yan. So dyan, papunta yan dyan. Maraming restaurant yan dyan guys. Oh. Yan, puro restaurant yan dyan. <laughs> I'm vlogging kay ba ni? YouTube madikaw ni Uyo. YouTube. Oh, ang gaganda ng mga ano nila, mga boat nila. Ayan, mga uniform. Yan oh, sobrang dami. So hanggang mga ano lang to guys, hanggang 5 o'clock ang pwedeng ano, magbiyahe sa boat. So more than that, hindi na pwede kasi gabi. Delikado. Mataas dito guys. Ganito-ganito lang to pero mataas to. Deep ang tubig. Delikado. May mga previous incident na nangyari din dito guys, no? Dito sa Fewa Tal na to. Kaya careful tayo. So, syempre lahat naman may mga vest bago ka. Hindi ka pwedeng sumakay dito na walang vest. So, ayan, maglalanding na yung boat namin. Yan, no, ang dami pang tao. Sabi ko dun sa driver namin kung hindi siya natatakot. Sabi niya, sanay na ako. Hindi naman siya natatakot. O yan, no, sa gitna ang dami pa. Okay. Nandito na kami.
Running forward ang boat namin. Thank you so much guys for watching. Yay! It's done! Nandito na kami. Okay na? Okay na? Oh, ayan guys. Oh, dami pa ring tao oh. So marami ditong mga ano, maraming mga ano dito guys, mga tourist. So tanggalin na namin guys yung aming vest. Ayo, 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 ayo. Hubarin na namin guys yung aming ano, vest. So, dito yung place guys ng vest oh. Daming tao. Ano ba yan? Antok na yan. So you enjoy? Enjoy your ride? Okay lang.